Hello everybody! Anong tawag nyo ba dito guys? Sa amin dito, amte. Ayan. Ito guys. Natural leaves to guys ah. Ayan, ganito yung kanyang itsura guys. Ayan oh. Ito yung kinukuha namin. Ayan. Organic na rin to guys. Organic. Ayan oh. Kanyang itsura guys. Tapos kinukuha namin to guys. Tapos priniprito ba? Ayan. Tapos ito na rin guys. Oh, ayan oh. Ayan. Ayan oh. Ayan. Masarap to guys, masarap. Ang alam ko nito, may natural healing to eh. Ayan, kinukuha ko to talaga, ayan. Tapos ito yung inuulam namin. Ayan oh. Ayan. Oh guys, nakarami na ako guys. Aho. Hulog pa eh. Ayan. Ayan. Dami. Woohoo! Ayan, ugasan natin ng ganito guys. Oh. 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 Ayan. Ayan, ulitin natin para mas maganda. Matanggal yung mga dapat matanggal dyan. <clears throat> And then, iluto natin. Guys. Ayan, kumulo na yung tubig guys. So, ilagay po natin dito guys. Ayan, di ba kumulo? Oo. Kunin natin to, then ilagay natin dito guys. Oh. Ganito ako magluto eh. Hindi naman ako masyadong maarte pag ako'y nagluluto. Nilagyan ko lang to ng asin, konting mantika, and then ilagay to guys. Ayan oh. Ayan oh, baliktad natin. Baliktarin natin guys oh. Tapos pag meron kayong karne dyan, pwede ninyo namang isahog to kasi mas masarap pag may karne. Ayan. Ayan oh. Tayin mo lang ng 2 minuto, then pwede mo nang ano. Mas maganda kasi pag half cook eh. Mas masarap. Ayan ah. Ayan oh.
Ano, pag dito kasi ako sa bundok, ayan, dinadamihan ko yung inuulam ko na ano, ganyan. Kasi masarap yan eh. Ayan o guys. Sarap guys. Tapos itong kanyang soup guys. You know. Ayan o. Kain na tayo guys. Kain, kain, kain.